What's up mga ka-troopers and welcome back to our channel. Meron ba kayo ng twenty-five sentimos Filipino series na non-magnetic? Ang composition nito ay brass. Ang weight ay three point eight grams at may diameter na twenty millimeters. Ang thickness ay one point five millimeters. Ang obverse at reverse ay ang nakikita nyo na yan. Ang kailangan po namin na taon mga ka-troopers ay nineteen ninety-five, nineteen ninety-seven, nineteen ninety-eight at year two thousand. Isang piraso lang po bawat taon ang kailangan at dapat ay uncirculated condition. Babayaran po ito sa halagang six hundred sa nineteen ninety-five, seven hundred sa nineteen ninety-seven, five hundred naman sa nineteen ninety-eight at six hundred sa year two thousand. Maaari po ninyong i-post ang video o litrato sa R R Coin Troopers slash coins at ilakip ang code na R R one zero four four three eight. Amin pong susuriin ang mga pinost ninyo at kapag pumasa sa aming pamantayan, agad po namin kayong kukontakin para sa proseso ng pagbili. Maaari nyo rin kami tawagan every Monday, one to three P M. Mga ka-troopers, please don't forget to like, subscribe,
And hit the bell button
para updated kayo sa mga coins na kailangan pa namin.
para sa karagdagang kaalaman tungkol sa pagbili at pagbenta ng inyong mga coins.
Thanks for watching. Until then!
God bless!